Magandang araw. May tanong ako sa'yo, isang mabilis na tanong lang. Yung mga hinahabol mo ngayon, yung, alam mo yun, quarterly target, yung promotion, yung mga papuri sa trabaho, naisip mo na ba kung, kung mahalaga pa rin yan bukas o um, sampung taon mula ngayon?
Yan, yan mismo, yung sentro ng usapan natin ngayon. Gagamitin natin itong libro, yung Vision Beyond the Present. At ang misyon natin, simple lang, no? Titingnan natin yung pagkakaiba ng um, pamumuno na nakatuon lang sa ngayon, sa mabilis na resulta, laban doon sa nag-iiwan talaga ng, alam mo yon, ng legacy.
Oo, at hindi to uh, teorya lang. Gusto natin maging practical. Bakit nga ba, no? Bakit maraming leader ang parang nahuhulog sa bitak ng short-term thinking? At syempre, paano ka ahon dyan? Yan, yan yung bubuklatin natin.
Sige, simulan natin doon sa bitag. Kasi um, inilalarawan dito sa source yung pamilyar na eksena, di ba? Yung buhay ng maraming leader, nalulunod sa emails, sunod-sunod na meetings.
Laging naghahabol ng metrics.
Oo, at ang sukat ng tagumpay ay papuri, pagiging sikat, o yung mabilis na resulta. Tinatawag nga nila itong um, ilusyon ng panandaliang panalo.
Teka, bakit ilusyon? Kasi yung papuri, totoo naman yon. Yung bonus, nararamdaman mo yon. Paano naging ilusyon yon?
Ah, magandang tanong yan. Ilusyon siya kasi, kasi akala mo yun na yung tunay na sukat. Parang ano, parang junk food.
Ah, okay.
Masarap ngayon, nakakabusog, pero sa katagalan walang nutrisyon. Masama pa eh. Yun yung delikado. At kapag yun ang laging focus ng isang organization, may mga mas malalaking bagay na nawawala.
Ano yung mga yon?
Yung integrity ng misyon nyo, yung tiwala ng mga tao, at parang yung kaluluwa mismo ng kumpanya.
At para hindi lang to basta salita, may binigay silang halimbawa na, grabe, antindi, yung kwento ng Theranos.
Ah, oo, yung biotech startup.
Yun. Ang laki ng pangako, di ba? Pero sa sobrang um, kagustuhan nilang makilala agad at makakuha ng investors,
Itinago yung katotohanan.
itinago nila. Sa simula, mukha silang ang galing-galing, pero sa huli, ano nangyari? Gumuho lahat.
Isinakripisyo yung integridad para lang sa mabilis na kasikatan?
Nakakatakot.
At yung kaso ng Theranos, perfect example yan ng tatlong puwersa na nagtutulak sa mga leader papunta sa bitag na to. Ang una, ayon sa source, ay organizational politics.
Ah, yung pakikisama. Yung kailangan mong pumili ng kakampi.
Oo, yung minsan kahit alam mong mali, kailangan mong manahimik para lang uh, manatili sa pwesto.
Relatable yan, grabe. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, yung tinatawag na popularity contests.
Impression na dapat bida ka lagi, gusto ka ng lahat.
Exactly. Kaya ang desisyon nakabase sa kung anong papalakpakan na yon, hindi sa kung anong kailangan talaga.
Kahit alam mong dada, alam mong guguho yung entablado bukas.
Tama! At yung pangatlo, at ito siguro yung pinaka-common, crisis-driven management.
Ay, yan.
Yung parang bumbero ka lang, apula dito, apula doon.
Oh, laging reactive.
At ang delikado dyan, no?
Ano?
Akala mo productive ka kasi pagod ka. Ang dami mang natapos.
Pero wala ka namang napuntahan. Parang tumatakbo ka lang sa...
Sa treadmill, nag-survive ka lang ng isang araw, hindi ka nagtayo ng kahit ano.
Okay, sige. Gets na natin yung problema. Medyo uh, nakaka-frustrate siya pakinggan. So ang tanong ngayon, paano tayo aahon dyan?
Dito na papasok yung, yung magandang bahagi. Ang alternatibong nilalatag sa libro ay ang pagkakaroon ng eternal perspective.
Isang pananaw na pang walang hanggan.
Oo, ito yung pamumuno na ang tingin ay lampas sa, sa quarter na to, sa taon na to.
O kahit pa sa sarili nating buhay.
Yun.
Tapos, ang ginamit nilang parang um, pangunahing modelo, si Apostol Pablo.
Mm.
May mga binanggit silang sinabi niya, di ba? Tulad nung, "I press on toward the goal to win the prize."
Mm.
At saka yung, "So we fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen." Ang punto, parang ang sukat niya, hindi yung nakikitang papuri.
Kundi yung pangmatagalang epekto. Yung tingin niya, nasa finish line ng isang marathon, hindi sa mga palakpak sa gilid.
Tama.
At hindi lang siya ha, nagbigay din sila ng mga halimbawa sa kasaysayan. Nariyan si William Wilberforce.
Ah, yung sa slave trade sa Britanya.
Yun, ilang dekada halos buong buhay niya, ipinaglaban yun. Harap-harapan siyang kinalaban ng mga makapangyarihan.
Paulit-ulit natatalo sa parlamento.
Oo. Kung short term ang tingin niya, matagal na siyang sumuko, di ba?
Sigurado.
Pero ang batayan niya ay yung pangmatagalang katarungan, hindi yung popularidad ngayon.
Grabe yung conviction na kailangan para dyan. Nariyan din daw si Augustine.
Ah, sa gitna ng pagbagsak ng imperyo ng Roma.
Imagine mo yon, ang gulo, lahat natatakot, pero siya nagsusulat ng mga aklat na hanggang ngayon binabasa pa rin.
Kasi yung focus niya hindi na para iligtas yung imperyong bumabagsak eh.
Kundi para magtayo ng isang bagay na mas tatagal.
Yun. At kung i-connect natin yan, yung mga halimbawang ito, iisa ang pinapakita. Ang pamumunong may pangmatagalang pananaw ay madalas nangangailangan ng sakripisyo ngayon.
Pwedeng hindi ka sikat.
Pwedeng mabagal ang resulta, baka pagtawanan ka pa nga, pero yung epekto tumatagos sa mga henerasyon.
Okay, para mas magets natin, may mga modernong kwento rin sa source, no? Kahit parang alegorya lang. May kwento tungkol kay Emma, isang C E O.
Ah, yung sa ethical materials.
Yun. Pinili niyang gumamit ng sustainable na materyales kahit na ang gusto ng board ay yung mas mura.
Para lumaki agad ang kita.
Yo.
At sa simula, maraming nadismaya sa kanya. Bumaba pa yung stock price nila.
Pero yun yung, yun yung short term.
Exactly. Kasi paglipas ng isang dekada, yung reputasyon ng kumpanya niya para sa etika, yun ang naging pinakamalaki nilang asset.
Sila yung pinagkatiwalaan.
Tama.
Tapos may isa pa, si Miriam, isang non-profit leader. Imbes na mag-focus sa malalaking event,
Yung magagarbo, yung pang-media,
yun, pinili niyang mag-focus sa malalim na mentorship pero iilang kabataan lang.
mas mabagal ang resulta niyan. At sigurado, sa simula, hirap siyang makakuha ng funding, walang wow factor eh.
Totoo.
Pero yung mga kabataang yun, dahil sa lalim ng pundasyon na naituro sa kanila, sila yung naging mga leader sa community nila paglipas ng maraming taon. Isipin mo yung epekto.
Alin ang mas matimbang, no? Isang malaking event na makakalimutan after week o sampun buhay na binago mo forever?
Yun. Yun ang tanong.
Okay, so gets na natin yung problema at yung ideal. Pero yung aabangan ng lahat, paano? Paano natin gagawin to sa Lunes ng umaga? Paano to isinasabuhay?
Buti tinanong mo yan, kasi hindi lang to basta konsepto. Nagbigay ang source ng mga konkretong tools. Ang una, paglikha ng isang vision statement. Pero teka, hindi yung...
Hindi yung naka-frame sa pader na walang nakakabasa.
Oo, yun nga nga. Iba to. Dapat daw sinasagot nito yung tanong na para saan ang lahat ng to?
Ah, mas malalim. Okay. Hindi lang to be number one.
Hindi lang tungkol sa kita o numero. Tungkol ito sa kung anong pagbabago o legacy ang gusto mong iwan.
Okay, gets. Ano pa?
At yung susunod na tool, medyo um, baka magulat ka, spiritual disciplines.
Spiritual. Paano naging leadership tool yan? Akala ko pang personal life lang yan.
Yun na nga yung key insight dito. Sinasabi ng source na sa sobrang ingay ng mundo, ang pinaka-strategic na gawin mo raw ay tumahimik, sadyain mo.
Ah.
Panalangin, pagninilay, o kahit simpleng paglalaan lang ng araw ng pahinga. Ito raw yung paraan mo para i-recalibrate ang internal compass mo.
Para hindi ka matangay ng agos ng urgent at makafocus ka sa important?
Yun mismo, parang pag-charge ng baterya.
Powerful yan. Meron pa bang mas hands-on na tool?
Meron. At ito, paborito ko. Yung tinatawag na Vision Alignment Exercise.
Paano yan?
Napakasimple. Sabi sa libro, kunin mo raw yung bawat major project o desisyon na nasa plato mo ngayon. Tapos, para sa bawat isa, itanong mo sa sarili mo ang dalawang bagay. Una, ang hakbang bang ito ay naglalapit sa akin sa legacy na gusto kong iwan?
Okay, simple enough. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, sumasalamin ba ito sa mga pinapahalagahan kong prinsipyo?
Wow!
Ang ganda ng exercise na to kasi binabago nito yung laro. Mula sa pagiging reactive, nagiging deliberate ka.
Sinasadya mo na. Pinag-iisipan mo na ang bawat galaw.
Tama.
I-double-click natin yan. Parang simple, pero parang ang hirap gawin consistently. Paano to magiging habit?
Ang payo sa libro ay huwag mong gawing komplikado. Pwede itong maging bahagi ng weekly planning mo.
Tuwing Lunes ng umaga.
Oo, bago mo ilista lahat ng to-do mo, isulat mo muna sa taas ng papel yung legacy statement mo. Tapos sa bawat item, tanungin mo, does this serve the statement above? Kung hindi, bakit mo to ginagawa?
It forces you to be ruthless with your time.
Okay? Tapos may isa pa, yung peer accountability. Ito yung mahirap hanap, no? Yung taong totoong magsasabi sa'yo ng prangkahan.
Totoo. At idiniin sa source na kailangan mo ng mga mapagkakatiwalang kasama o mentor, sila yung tutulong suriin yung mga blind spots mo. Sila yung pwedeng magsabi sa'yo ng, "Teka, parang tutut- natutukso ka na naman sa short-term win ha, tandaan mo yung long-term vision mo."
Kailangan mo ng community?
Kailangan. Hango sa kawikaan, di ba, as iron sharpens iron, so one person sharpens another.
Okay. So kung babaguhin natin yung actions, kailangan din nating baguhin yung?
Scorecard. Paano natin susukatin yung success kung hindi na numero, kita o kasikatan ang basehan?
Napakahalagang tanong niyan. Ang mungkahi ng source ay ilipat ang focus mula sa quantitative outcomes papunta sa qualitative outcomes.
Okay, i-breakdown natin yan. Halimbawa sa isang sales team.
Magandang example. Ang quantitative metric ay ilang deal ang na-close natin, madaling sukatin.
Tama, madaling i-report.
Pero ang qualitative, ang tanong ay, yung mga client ba natin bumabalik dahil sa tiwala o dahil lang tayo ang pinakamura?
Ah,
O kaya yung junior member ba ng team natututo na bang mag-handle ng sarili niyang kliyente?
yung isa, kita. Yung isa, kultura at legacy.
Ayon.
Ibig sabihin, nagbabago yung tanong mula sa gaano kalaki, nagiging gaano kalalim.
Mula sa ilan, nagiging paano.
At nangangailangan to ng pasensya kasi yung qualitative na resulta hindi mo makikita sa next quarter report.
Eksakto. At para i-illustrate ito, gumamit ang source ng isang malakas na metapora mula sa Biblia sa Unang Korinto tungkol sa pagtatayo ng gusali. Pwede kang gumamit ng kahoy, damo at dayami.
Mabilis yun, madaling makuha. Mukha kang productive.
Oo, o pwede kang gumamit ng ginto, pilak at mahahalagang bato.
Mas mahirap hanapin, mas matagal itayo.
At sa simula, pareho silang mukhang gusali. Pero ang sabi sa metapora, darating ang araw na susubukin ng apoy ang bawat gawa.
At yung gawa sa kahoy at dayami, masusunog, magiging abo.
Pero yung gawa sa ginto at pilak?
Mananatili.
Mananatili. Ang mga qualitative na resulta, yung karakter, yung tiwala, yung mga leader na sinanay mo, yan yung pagtatayo gamit ang ginto.
Napakalinaw. Sa huli, ang buong mensahe pala ng pinag-usapan natin ay simple lang. Ang pamumuno ay hindi isang sprint, ito ay isang marathon.
Tama. At isa itong paanyaya na tumakbo hindi para sa papuri ng mga manunood sa gilid, kundi para sa pagtatapos ng karera ng may katapatan.
Mula sa bitag ng short-term thinking.
Nakita natin ang alternatibong pananaw na pangmatagalan.
At sinuportahan niya ng mga praktikal na sandata.
Vision statements, pagninilay, accountability, at isang bagong scorecard na nakatuon sa kalidad.
Kaya iiwan namin sa iyo ang isang tanong na pagnilayan. Kung ang iyong paglalakbay bilang leader ay magtatapos ngayon, anong kwento ang isasalaysay ng iyong mga nagdaang desisyon?
Isang kwento ba ito ng mga panandaliang papuri, mga trophy na kumukupas?
O isang kwento ng epekto na mananatili at magpapatuloy sa mga susunod na henerasyon?